Fresh na fresh.
Walang, walang betchin.
Wala kahit ano-ano.
Mm.
Oh.
Sarap.
Sarap talaga yan, no?
Panalo.
Mga inihaw yan. Oh. Oh, di ba? Sabi ko siya, may ulam na kami ngayong tanghali.
Maintenance pa. <laughs>
<laughs> Sulit. Galingan mo insan, ha. Dito po kasi sa probinsya, mandala ka lang ng isda, may ulam na, ano?
Ako sa ito, insan. Oo.
Ang ganito kaganda sa probinsya. Nandito ako ngayon sa pinsan ko, kay Kalupa.
Yun.
Iyon, ayan. Insan, may huli? Ah, may huli, may huli.
Pakiramdam ko meron, insan.
Mm, yan ang kagandahan sa probinsya. Pagka mga meron kang ganito, uh, may fish pan ka. Pag wala kang ulam, nagugutom ka, hagis ka lang ng dala, okay na. Tapos ang kagandahan pa, kung may mga gulay ka pa sa paligid, no?
Oo.
Ay, meron, meron.
Siguradong buhay na.
Ah, meron insan. Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o, ayun o, meron o.
Ayun, yun, yun.
Ayun o.
Ay, bulig yata, insan. Ay, hindi.
Ay, ah?
Tila, ano ba?
Tilapia, tilapia.
Tilapia.
Sige, insan.
Ayaw sumutugis na.
Sige, sasama yan. Uh, huli, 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 huli.
Yun, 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 yun.
Oh, ha? Oh. Oh, asa na?
Oo.
Oh, ito yung kagandahan, insan.
<laughs>
Oh, diretso mo na.
Diretso tuhog na, insan.
Oo, konting kanaw-kanaw lang yan. Oh, ito oh. Oh.
Sarap na to, fresh na fresh.
Oh, yun, bagong huli.
Yun, yun.
Oh, laki. Oh.
Diretso na, ano. Fresh na.
Oh, diretso na insan.
Ito, ito talaga tinatawag na fresh.
Oh, yan sinatawag na fresh. 'Di ba? Oh, tapos konting kanaw-kanaw lang sa tubig. Malinis naman yan dahil nasa probinsya tayo, 'di ba?
Okay na. Mm.
Oh. Daming isda. Oh. Tapos kanaw-kanaw lang. Oh. Oh, okay na yan. Tapos ihaw na.
Diretso salang na to.
Oh, diretso na yan, insan. Ayan na, oh.
Hindi na pala.
<laughs> Saan mag-iihaw dyan? <laughs>
Wala ako dito. <laughs> May wildfire. <laughs> Babasahin ko lang, insan.
Da, da, oo nga. Ayan, buti na may pambasa ka. Ayan, diretso ihaw na.
Diretso ihaw na tayo.
<laughs> Kumalat na. Isa kumakalat. Hirap mag mag-ihaw pa ganyan. Oh, ha? Mainit, mainit. Ay, mainit. Mainit, insan. <laughs> Oh. Buti may bumbero. Sige, insan. Fire! Galing. Ah. Diretso ihaw. Hugasan na rin natin itong tilapia. Oo. Oh, insan, oh. Ah.
Sabay tuhog, sabay ihaw.
Oh.
Ang tinatawag na fresh.
Okay na. Eh, fresh. Ayun pa, insan. May ipoy pa. Okay na. Dito pala, insan, oh, ito.
Ganyan kasi sa probinsya o diretso ikaw na isa, mainit pala.
Yan pa sa probinsya, diretso. Pag nahuli mo, diretso iyaw na.
Iyaw na, no? Oh, di ba? Tapos hagi, hahagis pa kami isa. Dalawa kasi stick eh.
Dalawa yung nakaready rito eh.
Oh, habang iniihaw to, hagis uli kami isa.
Nahagis uli ako.
Di ba? Saya sa probinsya. Di pa kami nanananghalian na insan eh.
Ah, gutom na. Ano oras na ba?
Mm.
Alas dose na yata mahigit ah.
Oh, alas dose na. Eh, hindi ako nagra-rice ngayon eh.
Oo. Oh.
Oh, gusto ko isda lang.
Ah, maganda diet mo na insan na.
<laughs> Ah. Tapos ang kagandahan niya, kita niyo yung saging na yon. Papauwi pa ni insan sa akin.
Yan, papauwi ko sa insan yan.
Oh. Mm.
Sakto-sakto.
Ganun kasi mang otbora sa pinsan. Di ba?
Na, naabangan ko talaga yun eh.
Masarap talaga may pinsan na na-otbora eh. <laughs> Hmm.
Parang yung ano yun, nagtitinda sa pulo.
Ah. <laughs> Ay, nako. Makahuli ka niya na ba? Ayun o, ayun o, ayun o.
Ayun, ito.
Doon o, isa sa dulo.
Nakakaganda natin na.
Sarap, ang sarap, may sariling palaisdaan. Ito po ay na-harvest na. Pampamily lang to. Magaling ka na maghagis insan ah.
Medyo nasasanay-sanay na.
Oo, natututo ka na.
<laughs> Nasasanay-sanay na insan. Maganda yung turo mo sa akin eh.
Oo.
Iba talaga yan ano eh.
Ibang style ng hagis, no?
Oo.
Yan yung nagpakilala sa atin, dala eh.
<laughs> Yung dalang, dahil tayo pinagsimulan eh.
Ah. Hmm. Diyan ako nag-umpisa eh. Ay!
Yun, yun, yun. Malapad din insan.
Malapad.
Oo, insan.
Ba talaga? Sarap talaga dito.
Yun pa.
Ay, malaki. Malaki. Malalaki mga alaga mo ah.
Oo. Malapad to.
Yung alaga ko insan, maliit lang eh.
Wait naman.
Ang pagtulog.
<laughs> Di ba insan ah?
<laughs> Ayun na.
Nakawala isang malaki eh.
Eh, di, malaki naman na yan ah.
Dito meron ka na uling isa.
Uh, joke-joke lang yun.
<laughs>
Kayo naman eh. Uh, laki oh, tagisa kami ni pinsan. O, di ba?
Yun.
O, diretso na rin yan. Saan ba yung ating pantuhog?
Fresh na fresh. Saan ba yung natin?
Dito ko nilagay yun eh.
Saan natin punta yun? May tuhugan natin.
Andyan lang yun eh. Diyan lang dito. Saan ba tayo nagtuhog nun? Dito.
Yan, yung tuhog kanina.
O, dyan, dyan, dyan.
Dalawa yung nakaready natin.
Nakaready yung paming ano eh. Pantuhog eh. Saan na yun? Nawala ah. Saan ko ba nilagay? Eto, ito insan.
Ay, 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 ay.
Oh.
Diretso tuhog na yan.
Siyempre. Sarap sa probinsya, di ba?
Kain dito ka.
May mga alaga kang ano ngayon, baboy?
Meron na insan.
Uh, ah, parang nasunog.
May konti tayong alaga.
<laughs>
Hindi, insan. Sakto lang to.
Uh, kaliskis lang.
Uh, ito tumigas.
Ah, di ba? Huh.
Diretso salang na yan, hugasan ko.
Uh, hindi, yung kaliskis niya alisin. Ganyan kami sa ilog insan eh. Ah, diretso na, oh.
Diretso luto na, ano.
Oh, di ba? Tapos yan, pagkatapos pag naluto, kain na na kagad. Yung isa, no, luto na.
Hindi, luto, luto na to insan.
Ah?
Luto na.
At alin dyan? Parehas?
Parehas.
Oh, eh, tag-isa tayo.
Ayos to.
<laughs> Oh, di ba?
<laughs> Mainit-init pa.
Ito yung tinatawag na ano lang, papapakin lang.
Mainit-init pa.
Mainit nga.
Umuusok-usok pa eh.
Mga
Panalo.
umuuling nga, umuuling.
<laughs>
Ikaw muna, insan.
Hindi ko mahawakan na yun.
Sasawsawan ko ng mangga to.
Ay, masarap yung mangga yan, insan.
Mm.
The best.
Mangga, no, sawsawan, tas inihaw. Tikman mo yung iyong alaga na isda.
Sarap. Fresh na fresh.
Fresh na fresh.
Walang, walang betchin.
Wala kahit ano-ano.
Mm.
Oh.
Sarap.
Sarap talaga yan, no?
Panalo.
Mga inihaw yan. Oh. Oh, di ba? Sabi ko siya, may ulam na kami ngayong tanghali.
Mainit-init pa. <laughs>
<laughs> Sulit.